Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagsasama nina Nikola Jokic at Luka Doncic. Pag-uusapan na rin yun dito sa ating panibagong video ang mga bagong super team na mabubuo ng Los Angeles Lakers. Ayon nga sa dating N B A player at ngayong special advisor ng Dallas Mavericks ang nagsabi na umaasa nga daw po siya magkakasama sa iisang N B A team sina Doncic at Jokic at gusto nga po niya na mangyari ito sa kanilang kupunan. Subalit, mukhang impossible rin naman nga ito na mangyari dahil ayon nga sa naging pahayag ni Nikola Jokic sa harap ng media, bagamat man nga gusto niya ang ideya na pagsasama nilang dalawa ni Doncic ay ayaw rin naman nga niya na umalis sa Denver Nuggets. Gustong gusto rin naman nga niya ang lugar ng Denver at ang trato sa kanya ng kanilang organisasyon kaya suggests na lamang nga nito na kung sakali man nga na map-icon o magalit si Luka sa Dallas ay maaari ngang lumipat na lamang ito sa Nuggets sa mga susunod na taon. Ayon pa nga sa isang N B A analyst, kahit gustuhin man nga ng mga fans na magkasama sina Doncic at Jokic ay wala talagang paraan para mangyari ito since kabilang nga silang dalawa sa mga manlalaro na inaasahang magkakaroon ng pinakamalaking kontrata sa history ng N B A sa mga susunod na taon. Kaya wala ngang teams ang may kakayahan na pagsamahin silang dalawa sa iisang team. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang mga bagong super team na mabubuo ng Los Angeles Lakers. Kung parati nga po kayo mga katrops, updated sa N B A ng mga nagdaang araw ngayong off-season ay mapapansin nga po ninyo na iba't ibang mga mas malalaking pangalan nga po ang nakadikit ngayon sa kanilang kupunan simula kay Stephen Curry hanggang kay Luka Doncic. Kaya mukhang gustong-gusto nga talaga ng media na makabuo ang Lakers ng kanilang pinakabagong super team matapos nila itong hindi magawa ngayong off-season. Ngunit ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita, bagamat man nga merong hansa na mangyari ang mga sinabing trade rumors na ito sa Lakers ay mangyayari lamang nga ito sa mga susunod na taon pa sa N B A. As of now nga po ay napakalabo nga po na magawa nila ito ngayong off-season sa kakulangan nila ng cap space at ng trade assets. Sa katunayan, ibinulgat nga po ngayong araw na hindi nagagawa pa ng move ang Lakers sa mga susunod na linggo since ayaw rin naman nga nila na gumawa ng maliliit na trade na walang magiging epekto sa kanilang lineup at sa kanilang magiging kampanya next season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.